Hi guys! Welcome to my channel. Andito na naman sa Lyn ninety-six Channel T V. Tara, samahan nyo ako makipagkulitan nyo. Hello guys! Andito na naman tayo mag, magkuha sa nilabahan ng amo natin, na Damski. Siya nga pala naglalaba niyan guys. Kasi siya ang maglalaba tapos ako lang magsasampay at mamalansya. Ayan, kukunin na natin yan sa washing, automatic washing. Diretso na yan sa sampay kasi tuyo na yan. Pero sa loob lang yan isasampay kasi kapag sa labas isasampay natin guys, mangangamoy araw. Pangit na, wala na yung ano, wala na yung amoy daw ni. Ah, diba guys? Tara, samahan niyo ako mag ano, mag magmekos-mekos mga insan. At shout out nga pala yung nagpa-shout out sa akin at yung mag-subscribe na yung hindi pa nakapag-subscribe at comment, like and share mga ka, mga ka-channel. Ayan na si Lyn channel niyo. Magsasampay na yan. Ready to sampay na yan. Ayan. Nasa third floor nga pala tayo guys. Nasa third floor. Ah, diba? Pangiti-ngiti lang yan. Pero haggard na haggard na yan. Yan. Naghahanap pa tayo ng mapag, ano, mapagtayuan sa cellphone natin. Ayan. Diyan tayo magtayo. Doon nga pala dyan sa plantsahan yan guys. Diba? Haggard ang atilin nyo, diba guys? Hmm. Pak, ganon. Pak, pak, pak. O, diba? Sasayaw-sayaw lang yan. Pero, ano na yan? Pagod na yan. <laughs> Pagod na yan mga ka-channel. O, diba? Ayan dyan guys. Magsampay na tayo. Isampay na natin. Pati yung marites nating kapitbahay, pwede natin isampay. Para matikom yung bibig sa kakamarites sa ibang bahay. <laughs> Wala nang magawa sa buhay guys, diba? Yung mga marites dyan, maglaba kayo, maglaba para may maisampay kayo at hindi kayo mapagalitan. Oy, may kwaknit, may kwaknit. Ah, hoy, hoy, itago mo yung kwaknit. <laughs> Akala ko hindi makikita ang kwaknit eh. Tago natin yan guys, yung hindi makikita yung mga underwear.
Try natin ano, pero napaka ano, napakahigpit yung ano sa hanger niya. Hindi makukuha. I-ano lang natin, iurong na lang natin. Ayan, iurong mo na lang yan. Diba? Ayan. Ang tababoy ko nga pala, no. Kala ko ano lang ang payatot ako. Hoy, hoy, nasa iyo na ang corona. Mm, diba? Pawaki-waki lang yan, pero pagod na yan. Ipit ako dyan. <laughs> Tara. Guys, samahan niyo ako magmekos-mekos mga insan. Thank you for sharing. Maglalagay na lang ako ng sounds para tapusin ko na yung voice over ko. Mag-sounds na lang tayo. Mag-music. Music maestro.
Sa mga hindi pa nakakaalam, yan pala yung mga trolley bag. Marami yung trolley bag dyan. Nilalagay ko lang sa garbage bag na black. Mga trolley bag. Ayan yung plantsahan ko. Nasa third floor ang plantsahan namin. At ngayon, papatay na natin yung ilaw kasi bababa na tayo. Charan! Let's go! Samahan niyo ako sa baba. Sa second floor. Ops, bawal mag-ingay kasi natutulog pa yung mga chikitings. Tulog pa yung mga chikitings. Yan, tuturo ko sa iyo yung kwarto ng mga chikitings. Ayan, bawal maingay. Kaya shut up! <laughs> Ayan, diretso na tayo sa baba. Para magmekos-mekos na si Ate Channel, Ate Lyn Channel ninety-six T V. Ayan tayo guys. Ayan. And thank you for sharing and subscribe, like and share and comment. Thank you mga ka-channel. Ayan tayo guys. Hanggang tara, samahan niyo ako magpunta sa kusina. Ayan, nakadaan nga pala ako dyan ng salamin, yung malaking salamin. Mag, mag ano-ano muna tayo dyan, mag money-money. Mag money-money dyan. O, diba? Magpa-cute muna ako, magpapa-cute. Anong meaning ng ano guys? Yung tatlong nunal dyan sa ano, sa may malapit sa labi. Tsaka, ayan, yung tatlo. Anong meaning yan? Sabi nila, hahabulin daw ng lalaki. Sana all hahabulin. <laughs> Or kusang maritis. <laughs> Ayan. Sinong magpapahalik dyan? Char. Free. Free kiss yan. Free kiss. Hmm. Ayan, guys. Yan, free kiss. Kiss. Mwah!